Hi guys, mamitas tayo ng ating gulay. Ayan, sa ating hardin. Ayan siya. Saka mayroon tayong okra na. Ka-harvest lang natin isang araw. Kaya, ayan, meron pa yan. <clears throat> Ito. Kuha tayo ng ampalaya natin is pinarbisan natin kahapon. Binigay ko sa nanay. Ayan, meron pa siyang okra. Oh, ayan oh. Harvest tayo ng sitaw. Ayan, may sitaw na rin tayo. Ayan, mahaba ang mga sitaw ko. Ayan, oh. Ito, ikuan ko siya eh. Itanim ko uli. Kaya tinakpan ko. Ayan, oh, ang haba. Haba ng ating sitaw, guys. Magandang variety to. Yung iba na kuan, oh, hindi ko kasi ginasprayhan to eh. Putulin natin to para mas tapon. Maganda kasi pag organic. <clears throat> Ayan. Ayan siya guys. Lagyan natin ng spray bukas. Ang haba oh. Ang haba ng sitaw. Tingnan nyo. Oh, ang haba. Haba nito. Ayan oh. <laughs> Ang haba ng sitaw. Ayan. Tago natin kasi kung minsan kinakain ng pabo. Ito pa oh. Ayan oh. Harvestin natin. Lagay, kuha natin sa ating lauoy or dinengdeng. Ayan. Ito pa siya guys oh. Magandang variety ito ah. Kailan natin bukas ng pang spray. Kasi ayoko mag-spray sana kasi para organic. Maganda naman yung kanyang kulay. Mahaba oh, tingnan no. Diba? Maganda siya. Ang dami ng bunga. Yun siya taas pa oh. Doon sa likod. Ito, ikuan ko to eh. Itawag nito, itanim. Palayain ko. Ayan oh. Ayan, malapit na. Nilagyan ko para hindi siya kainin ng ating pabo. Kasi pag makita na to, kainin niya eh. Saka ito. Kalamansi natin. Hello! Kuha tayo ng saluyot. Ang daming saluyot dito. Ayan.
<clears throat> Diba? Ayan ang aking kwan, oh, madabong, makapal. Ang ating ampalaya, hinarbisan natin kahapon. Ayan. Nilagyan ko ng takip para hindi pasukin ng mga kwan. Ayan, oh. Ayan, malalaki na. Kahapon ko ito hinarbis eh. Kaya maliit ang naiwan. Yung ating kwan, oh, tawag nito, yung kamatis. Ayan, meron akong kwan, atsal. Takpan na. Ito, saluyot to eh. Ayan, harvest tayo ng saluyot. Ayan, ang taas. Lagay natin sa dininding. <laughs> Ayan siya. Saka alugbati. Ayan. Yung alugbati natin, ayan oh. Nasira na yung iba kasi matanda na. Ito na lang naiwan. Harvest tayo ng saluyot. Ang ating saluyot na matataas. Ayan. Dito lang sa ating garden. Bili tayo ng gulay. Tangkad nito, oh. Ang daming saluyot. Ayan. Sarap to sa dating law-oy o laswa in Ilonggo. Tataba ng saluyot to. Tingnan nyo. Ayan o. Ang taas pa. Masarap to sa ating law-oy. Lagyan natin ng inihaw na bangus. Diba? Fresh from the garden. Maganda kasi pag may tanim. Yan kasi ang hilig ko, magtanim-tanim ng gulay para hindi nabibili. Diba? Dito sa aming barangay, palaging may disco. Kasi daming sound system dito. Pag umaga, naglagabugan na. Ayun o, narinig niyo yung bugbog bugbog. Maganda dito, walang pakialamanan yung mga tao kahit na mag-ingay ka. Huwag lang sa ating gabi. Pwede na rin kahit mag-videokehan ka sa gabi. Ayan. Ang dami na nating gulay. Dalawa lang naman kami eh, ni partner. Tingnan nyo.
Yan, yung malunggay. Ayan siya guys. Oh, di ba? Marami na akong gulay na tinanim para hindi nabibili. <clears throat> Kalabasa na lang, kulang. Ayan, tsaka talong. Yung talong kasi namatay, kaya hindi nagtubo. Kinain ng langgam yung maliit pa. Hanggang doon. Thanks for watching. God bless.